Good morning! Morning! At dito tayo sa tapat ng Rustan. Ito yung likuan ng mga riders at saka mga nagja-jogging. Ah. Ayan, oh. Ayan. Itong ano. Ayan. Doon sila papunta yon. Doon sa Ayala Avenue. Ang boundary noon is ang uh, uh, ayun sa may R C B C. Ayan. Ayan, oh. Oh, di ba? Wow. Dami nila, ah. Ganito dito pagkalinggo ang sitwasyon. Ah, libre lahat ng mga tao na mag-walking, uh, mag-biking, lahat. Good morning! Yan, oh. Dito sa ano, may slot sila kada linggo rito. Ah, libre. Ah. Walang nakakapasok na sasakyan dito kundi bike. At saka yung mga nagwo-walking lang yan. Yan. Paglinggo. Yan, oh. Ayan. Oh, di ba? Ang dami niyan. Sayang yung isang kung ano natin kanina. Ah, nakapatay pala yung ano. Ayan, oh. Wow. Di ba? Ganyan karami yung nag-ano dito. Nagja-jogging, nagwo-walking, tsaka nagbabike. Yan. Ayan, dito yan sa may corner ng ano, sa may Rustan. Ayan, oh. Dami, oh. Wow. Morning. Yun. Oh, di ba? Dami nila. Oh, ha? Ayan. Kaya ano eh, kasarap ng ano eh, mag-exercise talaga, magpapawis. Yan ang ano. At uh, nai-enjoy ka pa. Naka-exercise ka na, naka-enjoy ka pa. Ayan, oh. Yan ang ano natin dyan. Ayan. Oh, dami. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, ha? Morning. Ayan. Oh, ha? Gaganda ng ano, may ibang mga bike na ano, full talaga eh. Ang ganda ng pag-setup eh. Ayan. Good morning. Yun.
Yan, oh. Gadami ba? Ayan. Oh, di ba? Okay. Ano naman tayo? Uh, bike naman tayo.